Kuha pa si Remus ng tungkod eh.
Ay, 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 ay. Sige po. Ikaw, ma, kaya mo?
Ito lang talaga, kuya, ang hindi kaya. Sanay ako sa bukid.
Kamadulas.
Hindi ba madulas ang bato?
Yan.
Ay!
Ikaw, sir. Kaya?
Ay, yung tali, tali, baka mapatong.
Tingnan niyo yung aking, yan. Ang luya. Yan ang talong. Ang dami na naman bunga. Ah, malalaki. O, di ba? Nag-cultivate kasi ako. Pagka kasi kinukultivate yan, ang dami niyang bumunga. Ang laki. Manguha tayo ng talong kahit na bawal sa akin ang talong. Bawal sa akin ang talong ngayon, guys. Kasi ano, nakalmot ako ni Snow. Ay malalim sa may kilikili. Ayan, no. O, di ba? Ang lalaki. Ang lalaki ng talong. Talong, guys. Wow. Wow na wow. Uy, yung nalaglag. Ay, gabidyo-bidyo bangga. Galaglagan na ngani ang talong. Ang daming bunga. May gulang ng isa.
Saan?
Yun. Oops. Pagka talaga nakukultivate, ano, ang dami niyang bumunga, ano. Paayan, o, tingnan mo. Yun, naglubog na sa ano.
Saan?
Yan, o, naglubog na sa lupa. Pakita mo yung hawak mo, darling. O, sandali lang yan, ha. <laughs> Alam nyo ba, guys, itong talong na ito magdadalawang taon na. So, dami ng bunga. Kaha-harvest lang nito last week. Enjoy na enjoy si husband. Manguha ng talong. Ayan.
Yan. Tingnan nyo yan. Whoops! Ang dami. Yan oh, gumulang na yung iba. Ayan si Father oh. Ang daming kuha. Oh. Ang daming bunga ng sigarilyas. Ayun oh, magulang na yung iba. May pangbinhi na ulit. Ayan oh, binhi. Ito.
Ano?
Nakuha ko lang ang binhi nito dun sa dating bunga ng sigarilyas namin. Tapos ayan na ulit siya. Nagugulangan na naman. Ang sayang yung aking upo. Oh, ayan oh, nabulok. Kinain ng ano? Kinain ng langgam ang puno. Ang dami sa...
Hindi nga lang string beans kasi ito.
Oo, inaraw-araw kasi yan eh.
Kaya nga.
Yan oh. Tingnan nyo ang aking napakaraming ano. Oh, nabulok na ang upo. Yan, sa puno. Kasi
Hindi natin masapa.
hindi kayang kainin ni Manong. Ay, hindi pa ako dito nakapag ano, cultivate oh.
Hindi sabihin niya manong cultivate na.
Yun, na-cultivate ko na yun sa kabila. Di ba? Papa, tsaka ano, talbos ng kamote. We need talbos ng kamote. For the... Painiwan mo ito, oh. Mayroon pang mahaba dito sa may ulunan mo.
Saan?
Ito. Si Father, oh, nasa ilalim ng... Alam nyo ba guys, takot ako sumuot. <laughs> Takot ako sumuot dyan. Matatakotin kasi ako sa mga ano, masukal-sukal. Kaya tingnan nyo. Yan ang aking gulayan. Ganyan kalinis. Kasi takot ako sa damuhan. Ang dami dito, oh. San si Manong? Itulong mo si Manong manguha. Para mabilis. Ito, oh. Yan, oh, sa may ulo mo. Yan, oh.
Saan? Oh?
Oo.
Hindi pa magulang.
Here. Ang dami. Yan. Gulang na ang iba. Yan. Tapos manguha ang talbos ng kamote.